Ay, opo, ngayon pa lang po, nararamdaman na natin yan. At ah, yung halimbawa po, ah, ang ah, government spending, dahil po sa nangyayaring katiwalian o na pinagsususpetsahang katiwalian, bumagal po yan. At at ah, yung iba pong ah, public spending natin sa infrastructure, eh, bumagal o kaya ay natigil, kung kaya po sa G D P natin magkakaroon ng reflection yan. Ngayon po, doon sa ating pong consumption, eh magkakaroon din po ng ah, epekto yan. Ah, at doon sa mga investments, nabalitaan din po natin, nabasa natin na ang ah, real estate po ay tinatamaan na, lalo na po doon sa mga high-end. Ah, mukhang nagpipigil ngayon ang ah, mga mamimili na pumasok doon sa mga investments na yon at baka mapagkamalan silang mga kontratista. Kung kaya po ah, nagpipigil sila at ah, magiging masama po yan para sa, sa ating pong ah, ah, kabuhayan.